Ng ating mga
Sana yung BICAM Committee. <laughs>
<laughs> Hindi, consider.
Sakit ng ulo ni BBM dyan sa katakot-takot na kung saan saan ang ano eh, ang upak eh.
Mm. Mm.
Kung saan saan nanggagaling eh. Kasalanan niya ba yun?
Mm. <chuckles>
Hindi ba? Kasalanan ng BICAM yun.
Hindi, meron siya sinubmit. Dapat tignan, ganun dapat ang pagtingin diyan eh. Nung July or August, ito yung sinubmit ko na budget.
Na budget. Aha.
Ito yung aking tingin na kailangan natin for 2025 na
Oo.
<clears throat> pera makakabuti sa atin lahat.
Makakabuti sa bayan.
Ito, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ganun.
Oo. Oo.
Oh.
Eh ngayon, nabago ng gusto yun.
Mm.
Sabi niya nga, we have to take back.
Mm.
Parang na-mangled. Ano ba sa Tagalog yung mangled? Na,
Balahura. <laughs> Na balahura.
ha? Nagkaluray-luray ang budget ni BBM.
Mm.
Ayan. Ang isang mahalaga pong nakikita, lalo na sa negosyo, eh yung DPWH na dinagdagan ng almost 300 billion, 290 something billion yung budget ng DPWH. Eh tinignan nila, hindi naman ready yung mga flagship. Parang 10% lang ng flagship infrastructure project ang masisimulan this year.
Na-identify,
Kasi po yung flagship talaga naman, mga big time na project yan.
Matagal, matagal, tagal ang preparasyon niya.
Matagal-tagal ang preparation yan. O ngayon, meron ng 10% na masisimulan na this year. O bakit ganun kailangan kalaki ang budget? Saan na mapupunta yung 290 billion na yun?
Yung dagdag na yun.
Ayun.
Mm.
Hindi naman siguro sa helicopter. Hindi naman.
Hindi pa kailangan yun.
Hindi ba?
Mm.
Hindi kasi ang status daw ngayon, parang Jonat. Ikaw eh, hindi ka na nag-congressman eh. Sayang.
Mag-drone na lang kayo, pwede naman yun eh. If you are, <laughs> oh, yung drone,
Drone? Eh, paano sasakyan yung drone? Para hindi na SUV ngayon ang standard.
helicopter na.
Helicopter na. Yan na ang standard.
Kung wala kang helicopter, ano ka, medyo second class citizen ka.
Eh, wala ka. Wala ka. Hindi ka. Ay, nako.
Mm.
Mahina ka.
Mahina ka.
Wala ka helicopter. Grabe. Kung pipirmahan ng presidente ngayon, sabi nila pare, hindi raw kayang gamutin
By veto.
ng line veto yung... Kasi talaga nagkaluray-luray eh. Kakayanin ba? Kasi ang line veto po, ibibito lang ng presidente, tatanggalin yon.
Mm.
Pero hindi niya pwedeng dagdagan yung sinabi ng BICAM.
Ganon eh. Pero ang BICAM naman, paano sila nagkaroon ng authority na magdagdag?
Hindi, ano talaga yon?
Yun lang ang ilaline dito ng presidente.
Basta as long as hindi mo exceed yung nakalagay total.
Total.
Pwede kang mag-ikot-ikot.
Ayun, pwede sila.
Pwede.
Ayun, kahit hindi inaprobahan ng plenary.
Hindi, inapruban viva voce.
Viva voce. May question dyan.
Yun na nga, di ba sina Imee, sina Senadora, question sila doon.
<laughs> May question sa Viva. Kasi ang dami dinagdag eh. Yan po yung sinasabi nilang paningit eh. Kumbaga sa madyo.
<laughs>
Paningit. Ang dami siningit. So, baka doon yung eskalera eh.
Eskalera ba?
At bakit pumayag yung mga nandoon sa BICAM? Kung nanggaling yung paningit dito sa House, bakit pumayag yung mga representative sa Senate?
Kaya hindi pwedeng ano eh, hindi mo pwedeng house lang eh.
Hindi pwede.
Oh, kasi as a matter of fact, the chairman of the BICAM is the Senate.
Dalawa kayo eh. Oo, tama. Oh, really?
Yes.
So si Grace Poe yun.
Siya. Siya ang Finance Committee chairman, also the chairman of the, co-chairman lang yung ano eh.
Okay, isa pa pare pinagtataka ko, bakit tahimik na tahimik ngayon yung mga members ng BICAM?
BICAM. Oh. Dapat sila
Nagkakagulo ang bayan.
ba't di sila?
Ang daming criticism inaabot ng presidente.
Si Presidente.
Eto mga to na may kagagawan dyan.
<laughs> Ba't hindi kayo nagsasalita?
Ay kayo eh ano, bayaan nyo na lang ang executive, ang magkabukol.
Oo nga eh.
Eh kayo may kagagawan yan.
Mali.
Nantoko naman.
Hindi, kaya maganda siguro, pareng Conrad, dyan sa paliwanag ni Presidente, makikita niya, ito yung umpisa, ito yung huli. O, eh, sana magawa niya, ito ngayon ang ginawa ko para lang mabuo ko yung pinag-uusapan natin na kailangan natin na gastusin para maisulong natin ang kapakanan ng bayan. Ganun.
May lumabas po na open letter galing sa mga dating cabinet members.
Sana ganun.
Ang sinasabi nila, restore the education, restore the so-and-so budget. Okay. Yun nga po ang problema rito eh. Ang presidente hindi pwede magdagdag, di ba? Pwede lang niyang i-line, i-veto yung, halimbawa, yung 300 billion na dinagdag sa DPWH, pwede niya i-line veto.
Ayan, pwede yung...
Pero yung pong total budget na tinanggal sa, ano, hindi niya pwedeng dagdagan yun eh. Yun ang problema ko dito eh. Parang hindi nila alam kung ano sinasabi nila eh.
Hindi, kaya nga dapat maipakita ng mabuti yung sinasabi nila na dapat dagdagan nito.
May paliwanag na si Senate President eh, si Chiz.
Ano?
Sabi niya, sa education kasi, kaya ganyan ang nangyari na hindi sila <clears throat> na tinanggal yung 10 billion for computer services kasi meron pa silang 27 billion din nagagamit.
Okay. Na hindi nagagamit.
Oo.
Eh yung ba pwede nilang gamitin sa iba?
Yung 10 billion, naka ano na yun.
Oh, yung 10 billion. Nakaset aside for computerization.
Nakaset aside na yan. Oo.
Ayan.
So, pwedeng gawin ni President.
Eh bakit hindi na lang idinagdag sa classrooms? Imbes na tanggalin yung 10 billion ng Senate.
Well, yun ang gusto kong maliwanagan. Kasi, saan nyo nilagay yung 10?
Yun. Saan nyo nilagay?
No, yun. Baka,
Ginawang ayuda.
or, baka, hindi, o, pwede nilang sabihin, eto naman, magagaling naman mga, hindi, kaya nga yung 10 nilagay nga namin sa public works budget.
Oh.
Ayan.
Ayan.
Alam mo na, pwedeng gumawa ng mga istorya.
Kung anong palusot.
Oo.
Ay, nako, mali pala. Mali yung palusot.
Istorya, istorya lang.
Ngayon po, meron pang sinasabi na flag officers, yung mga ex-general, oo, ay naglabas din po ng statement.
Mga retired. Yung statement.
At ang sinasabi, ganun nga, na hindi sila payag doon sa ginawa ng BICAM.
Oo nga.
Ang tinitira po rito ay yung BICAM, hindi yung presidente.
BICAM, hindi si Presidente. Tignan ninyo din po.
Kaya kailangan sumagot ang BICAM, pare.
Oo, walang
Paliwanag sa atin eh. Yun ang kulang dito. Walang nagsasalita. Sino ba head niyan? Eh si Senator Grace Poe at saka si Congressman Zaldy Co.
At saka si Zaldy Co. Zaldy Co. And then, of course, the Senate President himself and the Speaker. They should speak out.
Speaker, must speak out and explain.
Kasi ipinasa nila eh.
Oo.
Ipinasa nila pareho yan.
Para po kasing secret-secret, tayo-tayo, binago-bago yung budget, tapos binigay sa presidente, pirmahan mo yan. Eh, kumasa.
Oh.
<laughs> Ay, di pipirmahan niya.
Oo, hindi ko pipirmahan yan. Hindi yan yung budget binigay ko sa inyo eh.
Oo. Eh, hindi ko na ma-recognize yan eh. Hindi ko na makilala yan eh.
Oo.
Doon po nagpo-point out dito, hindi lang DPWH daw ang increase. Almost by almost 290. Ang Senado rin po nag-increase ng 1 billion. Ang kanilang budget, ano yun? Sarili mo, bibigyan mo ng increase?
Baka meron silang mga dagdag na mga
Hindi, pare, nung budget planning, sinabi na nila magkano kailangan nila. Kaya yan ang inilagay ng Department of Budget sa budget ng Senado. Ha?
Nakalimutan.
May mga nakalimot.
May mga nakalimutan.
Ang dami naman, no?
Baka
Mahigit 1 billion yung nakalimutan.
Senate building eh.
<laughs>
Oh, eh, di ba yung Senate building eh, ano, magmula sa 23?
Ay, nako.
Ano, yung, tignan mo historical, di ba nag-umpisa sa 8 yan eh.
Ay. Padami, palaki na palaki. Okay.
8 billion. Pagkatapos nung nag-away na si Senator, oh, di ba
Masyado malilimutin to mga senador na to. Mahigit 1 bilyon yung nakalimutan na isali.
yung nag-away na si Senador
Oo.
Binay, si Nancy versus Alan, 23 yun eh.
Aha.
After a while, naging, oh, Senate building.
May kinalaman sa Senate.
Eh, ito, building pala ng Senate ito.
Pero mas matindi itong increase sa House. Halos dinoble, mahigit 16 billion ang in-increase. Ang kanila pong proposal noon ay 16 billion na sinabit sa DBM. At yun ang inilagay ng DBM doon sa bill na sinabmit ng presidente sa Kongreso. 16 billion. Aba, katapos-tapusan, 33, almost 34 billion. Mahigit doble.
Ah,
Iyan po ang mga kinu-question ng mga general eh.
ito, that is in anticipation of the increase in the number of representatives.
Oh. Ayan.
Kasama na lahat yan.
Pati party list.
Oo, kasi nag-increase eh.
Aha.
May mga na-create na bagong districts, and then if you create new districts, you are creating new, ano,
Ang laki naman nun, pare. 14 billion, 15 billion yung i-increase mo.
dadagdagan mo ng mga, ano, mga perks, privileges,